Good morning, good morning sa inyuhang tanan mga boss. Today is Wednesday. Maghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw sa Miyerkules ug bulan sa September 11, 2024. Sa mga ganahan mo sabay ani atong guide karong adlaw, sabay lang ninyo mga boss ha. Katong naay mga budget, pwede nyo pong sabayan talaga tong ating mga guide ngayon, no? Sa mga wala pod budget, ay lang nyo pug sa mga boss ha, pagsabay sa atuang mga guide. Pwede ra ninyo tutukan una ato ang mga guide, no? Anhan na nato, anhan taong patad og naa na tay mga extra budget, no? Mas unahon nato ang importanteng mga kinahanglanon nato sa adlaw-adlaw mga boss, no? Usa ta mo patad og naa na tay extra. Okay, mura na tambag nako sa inyo ha mga boss ha. Unahon ang importante kay kining dula nga Swertres naa ra man ni kanunay, taga-adlaw ra man ni naa de. Naa ang Swertres. So mas importante gyud ang mga kinahanglanon, no, unahon una ang Swertres. Okay, mura na tambag nako sa inyo ha mga boss ha. Sa mga ganahan lang katong naay mga budget, pwede mo mosabay sa atuang guide. So karon mga boss, ang atoang result gahapon mao ni ha. Sa 2 PM 516, sa 5 PM 490. Daog ta mga boss ha sa 490. Congratulations kung nakapick mo ana. Sa 9 PM kay 949 double. So wala ta na mga boss. So diri ta sa atuang chart mga boss. Sa atuang chart karon, i-advance na ako naghatag sa inyo ha. Kini naka-DTB ni ang 95 951 karon mga boss. 95 versus 406. So naka-DTB na karon mga boss ha. Respetarin na ninyo mga boss kanang atoang 951, no. Ihatag man na nato mga boss, gi-advance nato nahatag gabi eh. Sayo ko nagbuhat og guide karon mga boss kay magatod na pud ko sa ako ang anak sa kuan school, magsikay-sikay pagid ko karon. <laughs> Napagkuan pa ko, magasikaso pa ko, nagbuhat kog sayo og guide. So mo ni mga boss, diri sa Pikas chart, ang naka-DTB mga boss ha, timan ninyo naka-DTB diri kay 9 591 ha. 591 versus 4 06. So diri ang naka waiting diri mga boss ang 028. 028 versus 573 mga boss ha. Pag target og rumble mo ana ang ganahan mo diri, ang waiting diri mga boss kay 045. 045 versus 590. Okay? Kana mga boss na mga kombinasyon na kung ganahan mo ana, pwede na inyo respetaran karon mga boss ha.
Okay? Kini nigawas na ni mga boss ha. Kini nigawas na na siya. Kini nigawas na. Human na nagawas mga boss ha. Kana kini nigawas na ni gahapon nya kini ganiha, gahapon gyapon. Sa nigawas. Ang kaning 656 nigawas ni ato ang 5 PM. 5 PM po nigawas ni ang 496 mga boss. Basin mo pattern niya ni mga boss ha, delikado. Naka-DTB na karon sa 5 PM. 5 PM siya naka-DTB mga boss. Pero pwede gid na siya all draw mga boss ha. Kini ang waiting diri mga boss kay mo ni siya ang 028 mo na ang waiting ra mga boss ha. Naa pod eskalera ra mga boss ha, 20 ayan o, 201 basig mag-eskalera. Ay mo kumpiyansa sa eskalera karong adlaw mga boss ha. Eskalera, labi na ang tripole kung naamoy mga kuan tripole mga boss, na mag-maintain na mo tripole mga boss, maghatag og tripole sa inyo ang maintain ha. Karon kanang atong hatag na tripole, maintain na ninyo mga boss, kutob na sa katapusan sa September ha. Nya maghatag og pa-maintain sa inyo karon mga boss. Okay? Maghatag og pa-maintain, hot pa-maintain ha. Pag pa-maintain gani mga boss, walay biya ha. Okay? Ang atoang eskalera mga boss karon ay unahon nato ang kuan trayo. Okay, muna atong trayo mga boss karon ha. Pag maintain na mo, i-maintain na ninyo mga boss ha. 99 44 yan, 44 og 66 yan. 99 ug 66. Kini mga boss, nganong gibutang nako og apil ang 66 og 44 kay tungod sa syndicate man ni siya og shadow ni siya. Basin anhi moagi sa shadow og syndicate. So mo nang giapil nako na siya. So 7 7 8 8 yan, 8 8. Delikado ni mga boss ha, 8877. Delikado na siya. So there is a 55. Kining 55 mga boss na triple. Kining 55 na triple, nindot po ni siya mga boss ha. 55 na triple og 00, hot po niyang 00 mga boss. Muna atong triple karong bulan sa September mga boss ha. Kutob ni katapusan mga boss ha. Maintain ni siya mga boss ha, maintain. Okay, maintain ni siya mga boss ha. Kani siya maintain ni siya na sa karong September. So i-maintain na ninyo mga boss ha, maintain na na triple. Okay? Screenshot ni mga boss akong burahon. Eskalera na ta mga boss. Ako nang dali-dalion mga boss kay <laughs> magsikay-sikay po karong adlaw.
Okay? Eskalera. Eskalera, nami mga tinaguan dira mga boss. Amog kumpiyansa sa eskalera ha. 765 mo ni akong based eskalera. Kamo kung naa moy mga based eskalera nga ra, mura unahan nyo ha mga boss ha. Okay? O 3 4 2 3 1 2, okay, 1 0 2 o 4 6 5. Kani 465 mga boss, delikado ni karon, basig mosunod ni sa 490 o 516 na result gahapon ha. Respetarin ninyo mga boss ha. Kana all draws og 879. Pag-pick lang mo mga boss sa atong eskalera ha. Piliin lang na ninyo mga boss ha. Okay, screenshot mga boss, piliin ang eskalera mga boss ha. Kanang gilinginan mo na akong base eskalera mga boss. Kana akong gilinginan. So double na ta mga boss, direta sa double. Double karon natong sige double sa, ay mali. Mga boss, sige double sa kabantay mo, sige double sa 9 PM no. Delikado permi ang double sa 9 PM ba? 700. Yan. 500, 700, 200 mga boss akong double. Sa 22, akong ganahan diri mga boss kay 722 o 822 44. Yan, ganahan ko aning 44 mga boss. Okay, screenshot niyo mga boss. And then sa 78, mao ra gyapon nako ang double mga boss sa 78. Kini, mo na akong na based double. Kamo kung naa moy mga double ra mga boss na tinaguan, unahan lang na ninyo mga boss ang inyong mga kombinasyon ha. Una mo patad diri sa atoa mga kombinasyon mga boss, okay? Kay basin mo gawas niya na inyong kombinasyon aron di mo magmahay, okay? Muna mga boss ang double screenshot. Then next kay ato ang guide na mga boss. Maghatag pamintin mga boss ha. Basta ganahan mo MCA na nagpakita na MCA mga boss kini 942 based MCA na ako ni mga boss. Okay, 942, 94, 974, 517 og 167. Muna ang MCA mga boss na nagpakita sa guide mga boss. Basta ganahan mo pag pick up mo na mga boss. Kanang gilingin na nako mo na akong base MCA. Okay? Okay mga boss, guide na ta. Dire na ta sa atong guide no. All draws mga boss sa atong guide ha. Okay, 95. 95 59. Akong ganahan diri kay 956 954 952 958 og apil ang 951 mga boss, giingon na nako sa inyo ha. 95 952. 952 versus 652 mga boss. Okay? Muna mga boss akong ganahan sa 95 ha. Pili lang niyo mga boss ha. So next natin ay itong ating ano 60 69 or 96 mga boss. So, diri ako ang ganahan kay akong ganahan diri mga boss kay okay 964 962 967. So muna akong ganahan sa 96 mga boss na pairing ha. Okay. Then next 84 84 48. So diri ako kay 842 84 5 84 0. Muna akong ganahan mga boss ha sa 84 na pairing. Okay, screenshot mga boss. Then next 52. Okay, 52 or 25. So ang ganahan diri kay 250 25 1 254 and then 258. Na muna akong ganahan, yan ang ganahan ako dira mga boss. Kamo screenshot mga boss. Pag-pick lang mo mga boss ha, inyo pati tanan na. Pag-pick lang mo og usa ka kombinasyon ra. Okay? 71 17 71 719 kay ni delikado na ning 719 mga boss. 713 718. So yan, screenshot niyo mga boss. Hot pamintin, maghatag og hot pamintin mga boss ha. Okay? Atong pamusti, pamusti nato mga boss. Atong pamusti kay 2741. Na diri ang 247 2 ay hindi, mali. 724. Na diri 724. Naa po dira ang 741. Yan, 741 og 721 mga boss, naa po dira 721. Sige, ganahan mo 721 241 naa po dira mga boss. Okay? Pag gitri mo na mga boss, gitri gito. Basig mag gitri gito. Respetarin ninyo mga boss ha. All draws niya atong guide ha, all draws mga boss. All draws niya atong guide. Okay? Atong hot pamintin mga boss. Hot pamintin.
Mga boss, kini atong pamintin ha. Kutob ni sa katapusan sa September mga boss ha. Ato ang pamintin. Pero murag di ni mabutan ngadto mga boss, kutob sa katapusan. Ato ang hat pamintin. Murag paminaw na ako, murag mo butuhay na ni mga boss. Mong sa gana sa makala kuan lang ani, sa makalahos lang ani. Kini mga boss, 961. 961 versus 960. Mo ni ato ang pamintin pag target rumble mo mga boss. Katong mga ganahan mag-maintain kini mga boss, i-maintain na jud na ninyo kining kombinasyon na kay di ni magdugay sa akong paminaw, sa akong nakita sa guide, murag dili na ni magdugay mga boss, mo gawasay na ni kining kombinasyon na. Kung ganahan mo maintain ani, i-maintain ninyo mga boss. Okay mga boss, mora ni ang atong guide karong adlaw, adlaw sa Miyerkules ug bulan sa September 11, 2024. Okay, sa mga wala pa ka kuan, wala pa ka subscribe sa atoang YouTube channel, okay, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo sa ina-upload nato ng mga video taga-adlaw. Okay, good luck mga boss o God bless sa inyong tanan. Hope to win ta karong adlaw. Sa akong ginaingon mga boss, ayaw ninyo hutdag patad ang ato ang mga kombinasyon. Pwede ra mo mag-focus diri mga boss oh, sa kini atong gihatag na pamintin. Pwedeng pwede mo dira mag-focus mga boss, okay? Okay mga boss, out na ko og daghan salamat sa mga nagpadayon og lantaw sa ato ang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss ha. Okay? Bye-bye mga boss. God bless and ingat po kayo palagi kung saan man kayo naroroon sa sulok, saan man kayo naroon po dito sa sulok ng ating mundo. Mag-amping mo kanunay mga boss. Okay? Bye-bye and God bless sa inyo ang tanan mga boss. Out na ko mga boss ha.